Hi, this is Stacy and welcome to my vlog. I'm a Filipino traveler who loves to explore with my hubby. Here we are again for our daily adventure updates. So today, magstay muna kami sa bahay, magluluto muna kami. Pero bago yun, magbo-grocery muna kami. Tara, samahan niyo kami sa aming adventure. To travel with my hubby is the best thing happened in my life. Our great trip can bring us closer as a couple and help us gain deeper understanding of each other. Pero ngayon, kailangan muna namin magstay sa bahay para magluto kasi it was referring or delivering how you communicate each other or how you prove your relationship.
Sa totoo lang, hindi ko siya hiniling pero kusa siyang binigay sa akin. I don't know why kung anong ginawa ko para ibigay sa akin ang isang tulad niya. So grateful to meet him. Yes, I deserve to have love again, but this is too much. To be honest, I spend more time with him. I fall in love deeply, lalo na sa mga pinapakita niyang effort sa akin kahit gaano pa siya kabisi. Who have thought na there is a chance to meet ko ang isang katulad niya? Sa dinami-rami ng tao sa mundong ito, hanggang ngayon tinatanong ko pa rin ang sarili ko kung deserve ko lang ba talagang magkaroon ng isang tulad niya. Sa relasyon kasi, dapat give and take kayo. If you really want your relationship works, dapat ibigay mo lahat ng tiwala mo sa kanya at pagmamahal. Isa sa pinakagusto ko sa relasyon namin is he truly respect me and he always treat me so special like a princess. Sabi pa ng iba, love start with friendship. Yes, totoo yon. Kasi nagsimula kami sa pagiging magkaibigan hanggang sa nagkausap kami araw-araw. Hinahanap na po na yung mga message niya, hinihintay ko palagi hanggang sa nag-confess na siya about his feelings. After namin mag-groceries, umuwi na kami para makapag-start na kami magluto. So ngayon, yung lulutuin ko is Filipino dish kasi namimiss ko na talaga magluto ng Filipino na pagkain. One thing I miss about is wala silang rice dito. Kaya nag-e-effort akong lumabas kasama si Hubby para maghanap ng rice. Kasi nagugutom pa rin ako kahit na masarap yung pagkain nila. Hinahanap-hanap at hinahanap ko pa rin yung food na nakasanayan ko na talaga yung may rice. Alam niyo na yun. Fast forward tayo. So, nag-start na ako magluto. Hindi talaga ako marunong magluto, to be honest. Pero, nung dumating ako rito, natutunan ko rin naman siya. Yeah, this is the result of my cook. Ang sarap-sarap ng pakiramdam ko kasi nakakita na naman ako ng rice. Feeling ko kasi bumalik ako sa Pilipinas kapag may rice eh. The way, ako lang yung kakain ng Filipino dish kasi yung kakainin talaga ni Hubby is yung tacos. One of his favorite. Pero sinubukan ko siyang kainin kung okay ba talaga siya. Sa totoo lang, masarap naman yung pagkain nila. Hindi lang talaga ako sanay. Hoping to see you in my next vlog kasi gagala ulit kami. So that's it for today's video. But before I end this video, I would like to say I dream before, I explore now, and I will definitely discover more. Always be nice and kind. Bye!
Might be a brolga.
They love living where there's water.
What does that?